Ayun, mga matik, magandang magandang gabi, mga matik. Ito, mga matik, kakalabas ko lang galing sa trabaho. O T O T din, mga matik. Sa ngayon, pupunta ako ngayon sa Marikina, sa munisipyo. Titignan ko yung higanting Christmas tree. Napakaganda daw, mga matik. Titignan natin kung ay maganda talaga. Kaya medyo, siyempre, may bibilhin kasi ako sa palengke, kaya dadiretso na ako, mga matik. Dito sa munisipyo, mga matik. Yun, mga matik, napakaganda ng Christmas tree, saka malaking parol at may Bethlehem pa. Ayan. Pero hindi pa yan, mga matik, may pupuntahan pa tayo mas malaking Christmas tree dito sa munisipyo. Talagang Paskong Pasko na, mga matik. Tara, puntahan na natin. Yun, mga matik, nandito na ako sa likod ng munisipyo. Malapit na tayo, mga matik. Mga parol dito, ang gaganda yun. Yun pala yun, mga matik. Natatanaw ko na yung Christmas tree na malaki. Napakaganda nga, mga matik. Dito bilihan ng bulaklak kung gusto nyo bumili. Ayan, mga bulaklak yun. Nga, mga kamatik, napakalaki ng Christmas tree. Napakaganda, mga kamatik. Yun, mga kamatik, napakaganda. Gumagalaw yung mga paro-paro, mga kamatik. Tara, gagala pa tayo dito, mga kamatik. Meron pa akong pupuntahan, mga kamatik, dito sa park. Maganda rin doon sa park, mga kamatik. Nandito tayo dadaan sa likod. Ang ganda, mga kamatik, ng Christmas tree. Gumagalaw-galaw pa. Ayan, mga kamatik, mga puno pa lang, mga kamatik, oh. Parang mga bumabagsak na ulan. Napakaganda, mga kamatik.
Ayun mga matik, napakaganda talaga mga matik. Ayan, kaya love ko yung Marikina mga matik eh. Pangalawa, dito na rin ako lumaki sa Marikina. Kaya hirap iwanan itong Marikina mga matik. Yung mga matik, tingnan natin mga matik. Um, ganda ng Marikina. Ayun. Ayun mga matik, tingnan natin yung mga parol. Ganda mga matik, napakaganda. Dito tayo. Okay. Ayun mga matik, napakaganda. Ikot-ikot lang tayo dito sa park mga matik. Eh, wala na yata akong makitang fishball dito, kaya wala. Ayan mga matik, sa ilog yan. Ang daming light. Talagang sarap tumambay dito pagkagabi. Sarap tignan mga matik. Yan, kaya ang hirap iwanan ng Marikina mga matik. Pangalawa, dito na rin ako sinilang sa Marikina. Kaya love ko tong Marikina mga matik. Mayroon pa silang parol mga matik. Ayan mga matik, ah, kung gusto niyo mamasyal, dito lang yan sa tabi ng ilog ng Marikina. Hanggang dito na lang mga matik, pinakita ko lang sa inyo ang kagandahan sa Marikina Park. At na at yung malaking Christmas tree na pinakita ko. Talagang Paskong Pasko na dito.
Sa Marikina. Hindi na mapapaawat to. Hindi na maawat mga kamatik. Medyo ilang araw na lang mga kamatik. Advance na rin sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Pinakita ko lang sa inyo yung kagandahan ng Marikina. Salamat again.